Alam nyo ba kung ano ang pinakamaliit na isda sa buong mundo? Tara't alamin natin. Sa napakaraming uri ng isda sa ating mga karagatan, ang PAEDOCYPRIS progenetica ang nagwagi bilang pinakamaliit. Itong napakaliit na isda ay uh, matatagpuan sa mga mababaw na tubig ng Indonesia, partikular sa Sumatra. Isipin niyo, ang haba nito ay humigit kumulang seven point nine millimetro lang, mas maliit pa sa ating kuko. Kahit ganito kaliit, kumpleto pa rin ang mga organs nito at kayang mabuhay sa mga acidic na tubig. Uh, ang mga babaeng PAEDOCYPRIS ay mas malaki kaysa sa mga lalaki pero pareho silang transparent at halos hindi makita sa tubig. Kahanga-hanga talaga ang mga likha ng kalikasan, di ba? Uh, kung nagustuhan nyo ang uh, mga interesting facts na ito, huwag kalimutang mag-like, uh, mag-follow, at i-share sa inyong mga kaibigan. Marami pa tayong dapat malaman tungkol sa mga kahanga-hangang nilalang sa ating mundo. Salamat sa panonood hanggang sa uh, susunod na video at sa muli, ako si Nick.